Hello, hello mga mi, mga di. Welcome na naman sa panibagong araw ng buhay ko bilang isang full-time mom. Uy, thanks God, it's Friday! Yes, it's Friday na mga mi. Makatanghali na tayo ng gising at makapagbabad na tayo sa higaan ng kahit is ilang oras lang. But before anything else, ay magluto-luto na muna tayo ng makakain ng ating estudyante dahil maya-maya ay magsisigisingan na ang mga bulinggit at baka hindi pa tayo makapagluto ng almusal. So, may extra time pa tayo bago magluto. Ihawiin muna natin ang mga kortinang ilang buwan nang hindi nalalabhan. <laughs> Ay, nako. Mga mi, mga ilang buwan ko pa talaga binalaban yung kortina kasi uh, alikabok lang naman yan, hindi naman madumi. So, pagpagpagpag lang yan at yung mga spider web, yan. Yan lang naman yan sa kortina. So, pagpag lang yan at kahit ilang buwan pa yung labhan. Siguro mga Pasko pa ako magpapalit ng kortina, mga ami. <laughs> Ay, nako. Kayo ba mga ami, ilang buwan kayo nagpapalit ng inyong kortina? At kasi naman sa sitwasyon kong ito ay hindi ko pwedeng labhan weekly ang aking kortina, alam nyo naman. So, dito na tayo, maghugas na tayo ng ating bigas at makasaing na dahil naririnig kong nagbabadya ng gumising yung mga bonakid ko. So, bilisan na. Early din talaga sila nagigising mga me. Sumasabay, halos minsan sumasabay sa akin sa paggising sa umaga. Kaya nga nakikita nyo minsan din, nakarga-karga ko ang aking bulinggit pag sa umaga nagluluto ako. At nara, pag naramdaman nilang bumangon na ako or siguro wala na ako sa kanilang tabi ay nagigising na sila. Lalo yung bunso ko ay panay gising niyan. At sa bawat gising niya ay kailangan mo lagyan siya ng binky or kanyang dede, ang kanyang bibiron sa bunga para mahinahimik at matulog ulit. Ganyan ang aking technique para matulog siya ulit. Pero ganyan wala ako sa tabi niya ay nagigising na yang tuluyan. So heto na, nakapagsaing na tayo. At dito naman tayo sa aking lulutuing ulam ni Kuya sa kanyang almusal. So magsasabaw lang ako mga mi ng chicken. At ito, na-blanch ko na sa luya para matanggal ang lansa. And then, hugasan na muna natin yan. Matanggal na din yung mga sebo-sebo na sa baklasan doon <laughs> sa karne ng chicken. So, nagtabo-tabo na muna ako dito ng panghugas ko dahil tinanggal ni Dade yung tubo dito papunta sa aming uh, lababo dahil nga tumutulo ito doon sa ilalim at gulat na lang ako ng isang araw ay basang-basa doon sa ilalim ng lababo. So, ayusin na lang niya yan pagka off duty na siya, pagka uwi na dito sa bahay. At charan! Nagising na ang isa. Ayan. Ayan si Ate Polly. Gising na gising na. At diretso agad yan sa kusina. At balik na tayo sa akin niluluto. Ayan, naglagay ako ng kaunti lang na mantika para igisa yung aking uh, sibuyas sa bawang para sa ating chicken. So, sabaw-sabaw lang ito mga mami. Hindi ko alam kung anong klaseng luto ito. Gisa ko lang siya, yung chicken dito. And then, yung lagyan ko siya ng papaasim na kalamansi. Dahil mas gusto kasi ni Kuya na maasim na sabaw, yung sinigang ba. So, hindi naman to ito talagang sinigang. Basta maasim lang yung sabaw. And then, isimmer lang natin ng kaunting minuto yan. Lagyan natin ng patis. And then, paminta. Ayan, paminta natin. At saka, kaunting asin. Dahil nag, naglagay na tayo ng patis. So, kaunting asin lang yung ilalagay natin dyan. Lagyan na natin ang ating tubig. Mga dalawang baso ang ilalagay ko dyan, may takpan lang muna natin. At eto, pinag naghihiwa na ako ng kalamansi para nga doon sa pampaasim natin doon sa ating niluluto na sabaw na chicken. So, itong kalamansi ay galing pa doon sa tita ni Dade kasi maraming bunga na naman ang kalamansi nila. Kaya nang harbat na naman kami. Sa tuwing namamasyal kami doon ay nangunguha kami ng kalamansi pag merong maraming bunga. At heto na, sharan! Tanggalin na natin dyan yung mga itim-itim mga may yung galing sa karne din ito for sure. Mostly sa atin ay ginagawa ito pag nagluluto tayo ng may sabaw. Yung tinatanggal yung itim-itim na lumulutang dito sa taas ng ating sabaw.
So, ginising ko na si Kuya. Ewan ko kung lalabas na yon. Ito, ilagay na natin ang ating kalamansi na maasim na maasim. Huwag muna nating haluin, takpan lang muna natin. Since wala tayong ibang gulay na ilalagay doon sa ating sabaw, ay lalabas tayo dito sa aming labas. Syempre, lalabas nga sa aming labas. <laughs> Sa labas. Ano ba yun? Kukuha lang tayo ng malunggay. Yes, malunggay lang aking nilalagay doon sa lulutuing sabaw. Matagal magbukas kasi kadena ilalagay ko dito sa aming ano, gate-gate. So, ito pa yung aking malunggay dito. Oh, ayan. Nag, ano na sila? Nagbunga na yung mga dahon kasi pinagpuputol namin to. And then, yung iba, nag, ano, hindi na naman kasi yung sikat ng araw kaya nag, nag, ang tawag doon yung mga dahon, taan. So, ayan na mga mi. Ito na siya pinagtatanggal doon sa kanyang stem yung ano, dahon. Dahil hindi naman kumakain si kuya kasi ng gulay na dahon. Yung kailangan ko lang din talaga ay yung sabaw. So, kagaya ng dati, itatali lang natin yung ano, yung stem ng malunggay. So, ito na, ready to eat na si kuya. Pinalalamig ko na lang yan. So, sobrang init ng kanin. Kaka-in-in lang kasi yan. Sa tuwing umaga ay ito yung kasanayan ko na ngayon na magsindi ng kandila sa altar lagi. Ayan. Sa umaga, pagkagising or kahit may late-late na. And then, kasunod niyan ay sa gabi na bago mag alas sais o mag alas sais na. Sa akin kasi nakakagaan ng pakiramdam pag nakikita ko yung ganito yung altar ko, nagkakas-, nagsisindi ako ng kandila. For me lang ha, nakakagaan siya ng pakiramdam. Tsaka kahit anong pagod mo sa buong araw ay nalilisen pag, tama ba yung words ko, nalilisen or nababawasan yung aking pakiramdam na masama or kung ano man yan. Wala lang, parang ganun lang talaga ako. Yung mabigat na pakiramdam ko ay parang nababawasan. So, tapos na si kuyang kumain, nag, nag, naligo na rin at eto, binibihisan ko na siya. Yes po, binibihisan ko pa si kuya. Paminsan-minsan lang din naman po ako nabibihisa pag ano lang talagang gusto ko siya talagang, uh, alagaan, talagang namimiss ko na siya. Kasi mostly naman ay siya na talaga naliligo at nagbibihis sa kanyang sarili. Pero syempre dapat alalayan muna natin kasi Hindi pa maayos yung gawa niya. Kahit sa pagbihis niya ng kanyang school uniform. Even, even nga sa pagliligo ay hindi naman natatanggal yung dumi-dumi, yung mga libag-libag niya. So, kailangan kuskusin yan. At hindi lang pabayaan siya ng lang mag-isa. Pero minsan, siya rin talaga ang naliligo sa sarili niya. Paulit-ulit. <laughs> Ready ko na siya agad para pagdating ng kanyang sundo papuntang school ay hindi na kami maggagahol pa. At uupo na lang yan mag cellphone-cellphone saglit habang nag-aantay doon sa kanyang school service. Pati yung kanyang school I D ay ilalagay ko na rin agad dahil nakakalimutan din niya. Parang masobra pa yan sa akin minsan, ma, ano, makakalimutin na agad. So, heto na, ready na ang aming kuya papuntang school, waiting na lang sa service. Hanggang dito na lang din mga mi. Thank you for watching. God bless!